Good afternoon guys, welcome back to Master JP Tombocon's channel. And for today's video ay magluluto na naman ako ngayon ng aking tanghalian. So pork chop pala ngayon guys ang lulutuin ko. Bali magpiprito ako ng pork chop na baboy. So yan, bali nagbukas pala ako ng aking stove dyan guys. Ginamitan ko lang siya ng lighter kasi nga hindi na gumagana yung kanyang pangsindi, yung pansindi ng stove niya. So yan, nilagay ko na yung kawali. Bali, use oil pala yung ginamit kong mantika dyan. Bali, dinagdagan ko lang siya ng konting mantika. Pinapainit ko na pala siya. So, dadagdagan ko siya ng konting mantika na bago. So yan, bali, hinintay ko na lang muna na uminit yung kawali at medyo kumulo yung mantika para magsimula na ako na magprito. So yan, hinihintay ko na lang siya na uminit. Pinabayaan ko lang muna siya hanggang sa uminit yung kawali namin, yung frying pan. Yan, inaantay ko na lang siyang mainit, uminit yung mantika bago ko ilagay yung karne. So yan, nilalagay ko lang yung kamay ko sa ibabaw para matingnan ko kung malaman ko kung mainit na ba siya. So yan, bali sa hindi pala ako nag-video sa akin sa pagluto ko. Yung binidyo ko lang dito ay yung aking niluluto, yung piniprito ko. So yan, bali nagsimula na ako maglagay ng karne. Isa-isa lang yung nilagay ko. Kasi nga tumatalsik yung mantika, natalsikan pa ako sa kamay dyan eh. So yan, nilagyan ko na ng tatlong karne. Bali tatlo lang pa yung lulutuin ko ngayon. Tatlo lang naman kaming kakain, isa-isa, tag-isa lang, tag-isa lang kami dyan. So yan, sinisimulan ko lang prituhin. Bali, pinabayaan ko lang muna siya hanggang sa maluto yung kabilang side niya. So pagkatapos niyan, babaliktarin ko na naman para yung kabila naman yung maluto. So yan, inatras ko pala yung camera dyan para hindi matalsikan ng mantika yung aking cellphone. So yan. Babaliktarin ko na pala yung karne. Yung pork chop, binaliktad ko na siya isa-isa. So dahan-dahan lang pala sa pagbabaliktad kasi nga tumatalsik yun, no? Tumalsik nga, natalsikan ako dyan. So binabantayan ko lang yung cellphone ko baka matalsikan ng mantika. So yan, di pa ako tapos nagbaliktad. In-adjust ko muna yung cellphone ko. Yung phone ko, inalayo ko konti.
So, bali, papalitan ko muna yung kanyang butane ng stove kasi nga naubusan ako ng butane. So, yun, sira na pala yung butane ko na yun guys. Matagal-tagal na kasi yan. Tapos hindi na rin kumakapit yung kanyang lock. Kaya yun, iniipitan ko na ng kutsilyo para malak yung kanyang butane. So yan. Tapos sisindihan ko lang siya ulit. Tinanggal ko muna para masindihan ko ng maayos. So yan, yung butane ko pala guys, kasi nga yung butane ko sira na, wala na yung ano niya, yung kuryente niya para sumindi siya mag-isa, yung automatic siyang magsisindi. Wala na siyang ganun eh. Kaya ginagamitan ko na lang ng lighter. So yan, bali pinabayaan ko lang siya na maprito dyan. Pinabayaan ko lang hanggang maprito yung kabilang side niya. So bali magkabilaang side pala yung aking pinrito. Bali niluto ko lang yung magkakabilang side ng pork chop. So yan, pinabayaan ko lang muna siya dyan. Umuusok-usok pa nga siya eh. So yan yung pork chop pala guys ay minarinate ko siya sa patis at bawang. Pag minamarinate mo pala sa toyo yung karne ay medyo pag pinrito siya, nangingitim siya, medyo nangingitim siya. So yan, ginagalaw-galaw ko lang siya para hindi siya dumikit. Kasi nga baka dumikit sa aking lutuan. So yun guys, pag namarinate pala yung karne sa toyo ay nangingitim siya. Pag pinrito nyo, umiitim siya. Kaya yan pala minarinate ko yan, kaya yun, umitim siya. Pero okay lang naman, masarap rin naman siya kasi nga may timpla siya. May konting alat. Kasi nga nakamarinate sa patis, sa toyo. So yan, bali pababayaan ko lang muna siya dyan ng mga sandali lang, may ilang minuto para maluto talaga yung kabilang side niya. Tsaka ko siya babaliktarin. So yan, ginagalaw-galaw ko lang siya. Tapos pinabayaan ko lang siya, tumayo lang muna ako sa may pintuan dyan habang hinihintay ko na maluto yung karne, yung kabilang side ng karne.
So yan, tumatalsik-talsik na yung mantika niya. Yan na yung sinabi ko kanina, natalsikan ako ng mantika. So hinintay ko lang na hindi na siya masyadong tumatalsik yung mantika niya. So mausok-usok pa nga yung aking lutuan eh, yung karne. At yun, hinalo-halo ko na siya. At binabasa ko lang yung taas na side ng karne ay binabasa ko lang habang hindi ko pa binabaliktad. So kung napapansin nyo sa aking voice over, minsan nabubulol ako kasi nga nahihirapan pa rin ako mag voice over. So yan, kinaganyan-ganyan ko lang siya, nilalagyan ko lang siya ng mantika sa taas konti. So yan, tumayo lang ako sa sandali sa may pintuan at binaliktad ko na siya. Yan, binaliktad ko na yung karne para yung kabilang side na naman yung maluto. Yun, natalsikan pa nga ako ng mantika eh. Kaya kung magluluto rin kayo ay ingat talaga kayo sa mantika kasi pag ganitong mga prito, mga mantika katulad ng isda, baboy or manok ay minsan tumatalsik talaga yung mantika. So yan, pinabayaan ko muna siya dyan hanggang sa maluto siya. Hininaan ko lang yung apoy. Tsaka ko siya babalikan. So mamaya maya babalikan ko rin siya. Yan, binalikan ko na pala siya. Titingnan ko lang kung luto na. So binalik ko lang muna, hindi ko pa binaliktad kasi nga hindi pa siya masyadong luto yung kanyang karne.
So yan, pinabayaan ko muna siya sandali. So yan, kung napapansin nyo, nakatayo lang ako sa pintuan namin habang hinihintay na maluto yung karne. So yan, ganyan lang pala yung ginawa ko. Kapag nagluluto ako, ganyan lang gagawin ko. Hintayin ko lang na maluto yung karne at papabayaan ko lang siya dyan na maluto. Tapos mamaya babalikan ko na naman, titingnan ko. So ganyan lang pala ako magluto. At ngayon titingnan na natin yung karne kung naluto na. So binaliktad ko na yung isa, pabaliktarin ko na rin yung dalawa. Itong dalawa, pabaliktarin ko na to para maluto na yung kabilang side. So yan. So yan, nilagay ko lang siya sa gilid para malagyan ko ng mantika yung taas. So bali yung aking pangluto ay ginagamit ko para kumuha ng mantika at ibuhos dun sa kanilang taas na bahagi ng karne. So yan, ganyan lang. Ganyan lang siya kadali. So, ganyan, ginaganyan, ganyan ko lang siya. Bali, tinatalsikan ko lang siya, nilalagyan ko lang siya ng mantika sa itaas ng bahagi niya. So, ganyan pala ako magluto ng prito, guys. Lalagyan ko ng, tatalsik-talsikan ko ng mantika sa itaas para habang nagpiprito piniprito yung kabilang side niya, yung kabilang side niya ay nalalagyan rin ng mantika na mainit. So yan, binaliktad ko na. Binaliktad ko na naman siya. So ginawa ko pala yan, guys, isa sa pala sa rason, guys, na ginaganyan ko para medyo may gawin naman ako sa video kasi nga prito lang siya, hindi siya katulad nung mga katulad nung nagluto ako ng chicken curry o adobo ba or yung may iba ko niluluto na maraming ilalagay na timpla. So ginaganyan ko lang kasi nga minsan no word ako pag nakatayo lang. So habang nagpiprito siya, dinidiin-diin ko lang siya ng ano nung sandok ko, yung frying pan ko. So yan, bali dinidiin ko lang yung karne dyan para maluto talaga yung kanyang laman, para mababad talaga sa mantika. So medyo matagal pala akong makapagsalita sa aking pag-voice over kasi nga maingay yung manok. So binabantayan kong hindi umingay yung manok bago magsalita. So yun, kanina nga kung maririnig nyo talagang nag-ingay siya. So yan na naman. So yan, nahalo-halo ko lang siya dyan. Ganyan lang yung ginagawa ko. Pag binaliktad ko siya, dinidiin ko siya para maluto talaga yung kanyang karne. So tiningnan ko yung kabilang side, hindi pa masyadong luto. So binalik ko muna, tapos diniin ko na naman sa aking frying pan. So ganyan lang yung ginawa ko. Dinidiin-diin ko lang siya. So yan, dinidiin ko lang siya. So ito, kaya pala talaga sinasabi ng mga napapanood ko sa YouTube guys na ang pinaka mahirap sa paggawa ng vlog ay ang pag-voice over. Dahil kasi nga kailangan talaga maingat yung alam mo yung sasabihin mo, talagang dapat hindi ka magkamali, tsaka dapat walang maingay. So katulad ngayon, may mga manok na may mga maingay na manok. So binabantayan ko talaga kung kailan hindi na sila maingay. Pero minsan yun nga, umiingay pa rin sila eh. So yan, dinidiin ko lang yung karne dyan para talagang maluto yung kabilang side niya. So yan, lumabas muna ako. Pero malapit na naman maluto yung karne dyan guys. Malapit na yan siyang maprito lahat. Yung kabilang side na lang yung hinihintay ko na maluto. So yan, diniin ko lang siya ulit hanggang maluto siya. Ganyan lang siya. Diniin ko lang siya. So madali lang naman magprito guys eh. Ganyan lang naman siya kadali magprito. So yun, tumalsik na naman yung ano, yung mantika. At yan, hahanguin ko na siya guys. Tapos na magluto. Sana patuloy kayo magsuporta sa akin guys. Salamat sa panonood nyo sa akin. Thank you at sana matuwa kayo sa aking video na ito. So yun lang guys. Yun lang yung sasabihin ko. Thank you. God bless. And goodbye.